What would happen if, question ko lang, ano purpose ng red niya?
Tawag yan, sir. Sige, sir.
Ano papatay niya dyan? Pero how about yung kuryente niya? Anong battery niya, sir?
Tapos dapat permanent generator.
Okay. Ah, okay. Okay.
Tama niya. Sir, so ito yung supply.
Okay.
Ito yung ating ATS. And then, naka-automatic na siya. Naka-release ang emergency stop.
Question ko lang, ano purpose ng red niya? Nakita ko yan sa video mo eh.
Ito po yung emergency stop, sir. So, kapag nagkaroon ng problema sa system,
Yung kasi kailangan talagang patayin siya.
sige, sir.
Ano papatayin niya dyan?
Diyan, sir.
Genset. Pero how about yung kuryente niya? Kumbaga kung may supply si utility, kung may supply si generator, generator lang ang papatay niya.
Pag pinrest mo to, sir, mamamatay siya.
Okay, wala siyang pakialam dun sa kung ang problema is galing sa
Sa Meralco, sir. May breaker naman kayo, sir.
Ah, yes.
Sigurado. <laughs> Ito naman, sir, ang kinokontrol lang talaga nito is yung generator. Tulad ngayon, sir, oh, may supply yung Meralco.
Okay.
Press ko yung Meralco. May supply si Meralco. O, nakapress yung ating ano.
So may load siya, wala to generator. Okay, so utility lang ang meron. Okay.
Tapos may load ka ngayon, sir.
Okay. Sige.
Naka-off si generator, wala rin si battery. Ngayon, sir, makikita mo yan mamaya kapag nag-automatic na.
Nakabit na yun. Ano?
Naka-engage si battery.
Okay.
Si battery lang yung only flashing na light dyan dahil battery ng generator, sir.
Anong battery yan, sir? Nasa loob niya? Ah, battery ng generator. Yun yung magti-trigger sa kanya, kumbaga.
Yes, sir. Yeah.
Ah, okay. Pinapalitan din yung battery na yun.
Yes, sir. Actually, lead acid lang siya na pang motorbike.
So, available yan. Kahit saan dyan na meron.
Available sa market, sir. Yeah.
Same size, kumbaga.
As long as same lang yung size niya, yung dimension niya, para mag-fit in doon sa casing sa loob.
Yung dimension niya, ang size niya.
Tawag yan, sir.
What would happen if yung battery niya is low bat na siya? Hindi siya tatakbo.
May trigger.
Hindi siya tatakbo nung...
Hindi siya mag-automatic, sir.
Pero pwedeng mag-on siya. Didila na lang siya.
Pwede mo siyang i-pull start. Pwede mo siyang i-pull start, sir.
Full start. Hindi na uubra tong ano mo.
Hindi na, sir.
Okay.
Kasi doon lang nagdidepende lahat, sir, eh. Kagandahan naman dito, sir, yung ATS, nagtitrickle charge siya doon sa battery niya once na bumaba na yung level nun.
Sino-check niya?
So, once na bumaba yung voltage ni battery, masisense naman ni ATS na mababa na. So, i-trickle charge niya gamit naman yung power ng Meralco.
Meralco. So, ibig sabihin may parang inverter siya from 220 to DC ang papasukin niya.
Apo. Eh, meron po siya dito, sir. Oh. Pakita ko niya.
Okay.
Ay, it's either yan or yon. Hindi ko alam, sir, kung ano yung sequence niya.
Yeah. So, ibig sabihin, para rin namang nami-maintain niya. Hindi tuloy-tuloy ng ano, lagi.
Ang problema nga lang doon, sir, di para siya laging ano, lagi siyang ginagamit or lagi siyang loaded. So, parang lagi siyang energized.
Pero at least nami-maintain siya.
Trigger.
Hindi siya yung dire-diretso kasi yun ang papatay sa baterya eh.
Yeah, ma'am. Sustain niya, sir. Sinusustain niya lang, sir, yung ano, yung optimal na level ng voltage ng battery.
Okay. Sige. Sige, sir. Diretso.
Ayan. And then, so, naka-automatic na siya. Pagka-release mo nito, sir, kita niyo yung battery, naka-flash na.
Nandun siya. Okay.
Kapag naman nag-brown out siya, syempre mawawala yung utility power, mawawala din yung load, yung matitira battery yan. Ibig sabihin, nakakontact siya, kung maganda yung connection ni ATS dito kay generator. Kapag po sir nawala yung Meralco tapos nawala rin yung battery, lahat sila nawala ang ilaw na yan. Ibig sabihin, may problema na yung battery mo.
So yung nagsusupply dyan sa mga ilaw na yan are all in the battery. Hindi ito susupply na 220. Parang yung indicator na yan, yung battery pa rin na nag-aano.
Ito po, ang indicator po na to sir is nanggagaling sa
Kung saan siya meron, kung saan ang source.
oo.
Okay.
Kung sino po yung nire-represent niya, siya yung ilaw.
Siya ang ilaw. Siya ang ilaw. Okay. Sige. So,
Ayan sir, so let's say nag-burn out, namamatay yung ilaw, ayan.
okay.
Yung generator dapat ay mag-start. Ayan sir.
Okay.
Ayan. Tapos, pag ano siya, mag-stabilize lang siya, papasa na yun dito. Ayun, umilaw na.
Gano'ng katagal yun?
Ano sir, 10, 15 seconds eh.
Pero mamamatay ang computer ko.
Tapos, yes sir, kapag kasi
Kapag yung binaback up ko is yung mga, sabihin mo, mga router, mamamatay talaga.
mamamatay talaga yun sir, mamamatay talaga siya. Kasi siyempre mamamatay yung power ng Meralco eh.
System niya eh.
After mamatay yung power ng Meralco, papasok siya. Pero kapag bumalik na si Meralco, yun ang wala ng ano, seamless na.
Ah, walang seamless yun. Seamless.
Yes, sir. Parang ganito sir, parang ganito.
Ah!
Ay, di halimbawa, bumalik na si Meralco. Ano si supply for the meantime is generator.
Generator.
Pero kapag bumalik na yung Meralco, siyempre hindi naman natin kung alam ba, ganun babalik si Meralco.
Yes, oo. Yun ang kagandahan yan eh.
Nag-switch na si sir. O yung ilaw sir, di ba halos wala naman.
Hindi na wala. Tapos,
Tapos dapat mamatay yung generator.
okay.
Yun lang yung pinaka, wala tayong magagawa sir. Kasi mag-trigger lang siya, yung generator, yung ATS, mag-trigger lang siya na mabuhay once na ma-sense niya na wala ng power yung utility. Pero yung transfer naman from generator to utility, very seamless. Kasi, ano na lang yun eh, parang yung dalawang two-way na lang siya eh. It's either susupply ko sa generator or si utility yung magsusupply. Kapag galing kay generator yung supply, pupunta kay utility, seamless. Pero pag namatay ng kuryente ni Meralco, definitely magti-trigger muna yung generator na mabuhay kung namatay na si utility.
Kasi may delay muna siya bago makaandar, no? Pero patay na si Meralco. So, hindi niya kayang habulin yun ng instant.
Hindi sir. Kasi yung pag-start pa lang, pag-crank pa lang ng makina, kailangan mo talaga ng oras eh.
Yeah. So, matter of
Ito.